Alright, naitanim na natin. Last na puno. Ayun yung isa. Ang lalaki na, no? <laughs> Maganda kasi ang ganyan. Pag nag tuloy-tuloy na siya, malaki na siya kaagad. Pag nagtuloy-tuloy, minsan kasi namamatay eh. Pag yung maliit pa lang kasi tatanim natin, ang tagal. Tagal na hihintayin yun. Kaya ganyan na yung mga pinili ko, guys. So yun, maambon na. Sakto pagkatapos ko, saka umambon. Talagang pinatapos tayo. Thank you, Lord. Umambon na, oh. Ang ganda na ng mga saging natin dito, oh, talaga. Ayun na. Anuhan lang. Isprayan lang to ulit. Madamo na eh. Ayan. Ambon, ambon. Ang ganda na rin, oh. Puro mga saba, no? Pag natiba na natin yung mga torda natin dito, at pag marami ng mga sibwal, kung na yun, lilipat-lipat natin para dumami rin yung tordan. Mahal kasi yung tordan, guys, pati lakatan. Mahirap lang naman kasi sa lakatan. Maselan siya. Mabilis magkasakit pag hindi naalagaan ng husto. Ang laki na niya, no? Ang ganda ng kanya, bulas. Yung tordan, di masyadong maselan. Ayan, oh. Ang ganda ng saging natin dito. Ito lang, medyo madamo na to. Tara muna, guys. So yun lamang po sa araw na to. Ang ganda na ng mga saging. Tara. Like, share, and subscribe po. Thank you.